Mungkahi, no? Siyempre kayo ang magpapasya, doon ba tayo sa sakay na lang tayo na pwede rin naman natin gawin dahil may dalawa tayong sasakyan, ano po. Actually, kahit sa isang sasakyan, kasya naman tayo lahat. Kasi wala, mga 20 lang tayo ngayon. Kaya ho ba natin maglakad naman lahat? Kung sakali.
Probinsya mula sa Batangas, Cavite, Rizal, Laguna, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Andito po kami ngayon upang kami ay makiisa sa pagliligtas natin sabay-sabay sa kalikasan. Kami po mga magsasaka ay biktima rin ng pagkasira ng kalikasan sa pamamagitan ng pag-convert sa mga lupa mula sa agrikultural papuntang industrial. Ito po mga magsasaka sa harapan ninyo ngayon ay mga magsasaka Na nakakaranas ng ejectment buhat sa mga lupa na kanilang dati-rati ng sinasaka. At tunghayan po natin ang ating unang magpapahayag buhat po sa Hacienda Yulo. Ang Hacienda Yulo po ay binubuo ng 7,100 hektarya. Ngunit ngayon, lahat po ay kinukonvert na. Sinisira na po ang kalikasan doon. Pakinggan po natin si Ka Andres Peria ng Hacienda Yulo.
Lahat at lalo-lalo na sa mga naririto ngayon upang makiisa sa pagtataguyod ng ating kalikasan. Ako po, galing po ako sa Hacienda Yulo sa bayan ng Calamba, sa baryo ng Canlubang, na binubuo po ng 7,000 isang hektarya sa nalawak ng lupa na pag-aari po ng isa lamang, ang Yulo. Na dati po itong 700 ng 1977, 700 hektarya ng lupa ang ipinuwag, ang niyog, ang mga halaman, at ngayon po ay kinumbert na nilang lahat ng industrial na ayaw na payagan ng mga magsasaka na nakatira sa loob ng Canlubang na magtanim. At ang atin pong departamento ng DENR ay kung bakit pinapayagan na ang lupang ito na dating agrikultural ay ngayon hindi na mapakinabangan ng mga magsasaka. Doon po sa amin, sa baryo ng Putol Mahada, na sinasakop po ng 943 hektar, ay makikita po natin, makikita po na may mga niyog pa, may mga halaman. Maliwanag po na ang lupa ay agrikultural, pero sa ngayon, nito po lamang isang linggo ay may hinarang kaming developer. O umpisahan na pong gawing housing. At itutumba na po ang lahat ng mga halaman, ang lahat na pinagkakakitaan ng mga magsasaka sa ngayon, ay yun ay kinabubuhay ng mga magsasaka doon. Ano na lamang po ang mangyayari? Ano po ang mangyayari sa atin kung ang lahat ng agrikultural na lupa ay papayagan na makonvert at hindi na matamnan ng mga halaman? Ano na lang po ang ating aanihin kung ang nakatayo ay golf course o mga building? Wala na pong kagigisnan yung ating mga apo. Ano na lang po, kwento na lang po ang ating ipararating sa kanila. Mabuti po kung sila'y sisilang pa dahil wala na tayong makain.
Sa Pasig River eh. Na may mga petisyon nga ako sa Pasig. No? Pero ang isang nakakalimutan ng pamahalaan, yung koneksyon ng kalikasan sa sakahan. At yung DENR may kinalaman sa land conversion eh. Kaya maraming mga farmlands are converted into industrial estates, golf courses, theme park, and subdivision.
Unti yung ating arable land. At imbis na bigyan ng atensyon yung ating sakahan through irrigation, farm to market roads, support subsidy sa mga farmers sa pagtatanim ng palay, gulay, livestock, ang hina-hina rin ng DA. Kaya DENR, give information sa land conversion, yung mga EEC. Kaya ang DA, ang emphasis ngayon ng DA, yung GMO products, no? Samantalang kilala ang Pilipinas doon sa ating rice production and rice technology na ginagamit hindi chemical kundi yung ating local non-organic means of productivity. Kaya mga magsasaka nandito, dala-dala nila mga prutas at hindi sila makapagdala ng palay, napakahal na ng palay. Pero sa ibang lugar, katulad nila, mga Yulo farmers, yung mga Yulo, they have 7,100 hectares in Canlubang. At yung lupang yon ay talagang sinisikop na nila sa mga magsasaka matagal na nakatira doon. Kaya pinagbabawalan magtayo ng bahay, pinagbabawalan magtanim, pinagbabawalan magsaka. At yan, nakakapos din sila ng mga saging na saba, pinya. Kaya napakahirap para bang ang gobyerno, ang feeling at ang parang openness niya ay hindi sa productivity, kundi sa easy cash, no? Katulad ng mga malls, golf course, subdivision, bayad kagad ang tao dyan eh. Pero yung sakahan, mabagal yan, pero tuloy-tuloy ang production mo, pero buhay ang populasyon. Subdivision, dyan lang sa Calamba, ang dami nagtatayo ng subdivision sa paanan ng Mount Makiling. Kaya yung landslides ngayon sa Mount dyan sa Calamba, Laguna ay madalas. At yung quality ng tubig, yung hot spring, naapektuhan na sabi ng mga tao. Dahil sa subdivision, no? Kaya pag hindi nag-uusap ang Department of Agriculture, ang DENR, ang local governments, ang DAR, parang what will happen to this country? Nagkakanya-kanya silang programa para ibenta yung lupa, i-convert ang lupa. Pero ito, karamihan sa kanila walang title sa lupa, pero karamihan sa kanila, ang mga ninuno nila, hundreds of years na nakaokupa sa lupa, pero hindi nila naisipang magpatitulo. Kaya ngayon, silang squatter.
Sir, may banta po bang convert
Kino-convert na, nandun na ang Ayala, nandun na ang San Miguel, nandun na kung sino-sino mga korporasyon. Because they have the money to buy. Ilang lupa po ay kino-convert ng mga Yulo into golf courses, sa Yulo, Hacienda Yulo, sa Canlubang.
Saan po yan? Canlubang.
Kaya ito po tinatanim nila, darating ang panahon, ganyan na lang po.
Okay. Nakalimutan na natin yung agricultural.
Kasi dapat merong interagency collaboration. Otherwise, wala na po, endangered species na po yung farmlands at saka mga farmers natin. Ang ano yung apelyido? Isip.
Ay,
Meron ba kayong Pare. Kami ni
Ah, nag-asawa.
pero
Naging malikero talaga.
yung kanyang kapatid, eskwela ko si Flor de Lisa. Sige po. Ibigay rin ito, meron ano to eh. Kung alam ko po, ayan.
Malolos.
Hacienda Malolos, palakpakan natin po. Ano pa?
First Metro po. First Metro.
First Metro, palakpakan natin.
Voltex.
Voltex, palakpakan natin.
Hari, puspos ng karilagan. Ang Panginoon ay hari, puspos ng karilagan. Ang Panginoon ay nararamtan ng lakas. Pinatatag niya ang sansinukob at di matitinag.
Baka di kaya pa.